Good morning, welcome or welcome back sa page natin. My name is Professor Excel and this is lesson number two. Last time, sinubukan natin buksan yung Excel sa desktop natin, and today, i-explore natin yung startup screen ng Microsoft Excel. So, dito sa left side, sa taas, may makikita tayong tatlong options. Home, kung saan nandito tayo ngayon. Malalaman natin kung nasan tayo since naka dark green po siya. Menu, open dito ng mga options. Sa home, makikita natin yung blank workbook at saka yung mga templates na ginawa natin. So dito, makikita natin na may isang template ako nagawa, membership list. And yung mga ibang tutorials na pwede mong buksan dito. Sa pinakagilid, may makikita kang more templates. Pag click mo to, lalabas ang madami pang templates na available for, for your version of Microsoft Excel. But make sure na naka-open yung internet mo since kailangan ng internet para buksan yung mga templates na ito. Okay, sa home. Sa baba dito sa home, makikita natin yung mga recent documents na binuksan natin. And um, ito ay dynamic. So, pabago-bago ito siya. Depende sa kung ano yung pinakalast na nabuksan mo. Kung may nabuksan kang bagong Excel, tapos i-close mo yung Excel. Pagbukas mo ulit, mapupunta siya dito sa first. Ito yung mga recent documents na nabuksan mo na. Pwede mong baguhin kung ilan ang pwede niya ilagay dito. Pero yung op, pero yung tawag dito, um, yung settings ng, ng initial settings ng Excel is fifteen ang pwede mong mailagay dito. Sa pinned naman dito nakalagay yung mga uh, ipin mo ng mga documents. And share with me, dito nakalagay yung mga documents ng ibang user tapos na-share sa inyo. Kasi yung Windows three sixty-five, uh, online based siya. So pwede yung ibang mga Windows three sixty-five users or sorry, Microsoft three sixty-five users, i-share nila sa iyo yung mga documents and makikita mo yung mga ginagawa nila. Balik tayo dito sa recent. Uh, like for example, may gusto kang ipin. For example, ito, gusto natin ito ipin kasi gina, ginagamit natin siya daily. So, sabi, ay, ginagamit natin daily. So, dapat nakapin to. So, nasa gilid, nakalagay dyan pin. So, pindutin mo lang yan. And, at lalabas na siya sa pinned items mo. Yun. Titignan mo yung pinned items mo, nakalagay na siya dyan.
Tanggalin. Ayan, tinanggal ko siya. Bumalik siya dito. So, sa new, sa, balik tayo sa taas. Lipat tayo sa new. Sa new na option, makikita mo yung the same blank workbook, tsaka yung ginawa mong templates. And sa baba, listahan ng mga templates. So, kung mapapansin nyo, kanina, nung pinindot natin yung more templates, dumiretso din tayo sa new. Kasi ito yung uh, nakikita natin kanina ng mga templates. So, sa templates options, gaya ng sinabi ko kanina, kailangan naka-online kayo. Dito, makikita natin yung iba't ibang templates na nagawa na ni Excel and pwede niyang gamitin anytime. We will dive on it later sa ibang tutorials natin. But tignan na natin kung ano yung mga nandito. May business type. And so, ito yung mga business templates na pwede mo gamitin. Monthly company budget, weekly timesheet. Maganda na yung appearance nila. Uh, layout na yan, kumbaga. Ito yung business. May iba pa dyan, personal. Kung gusto mo maghanap ng mga monthly budget, loan calculator, event calendar, and iba, and iba pa. I-explore yan. May mga list, budgets, charts, and calendars pa. Now, dito naman sa next, open. Tawag dito. Dito yung nakalagay yung mga documents mo in Excel na pwede mong i-open anytime. So, kung may gusto kang hanapin na workbook dahil hindi mo nakikita dito, pwede mong buksan dito. Hanapin mo dito, search option na to. Nandito din yung mga normally uh, pinapasukan natin ng mga drive or sinisave pa natin ng mga drive. Uh, yung OneDrive natin. Yung OneDrive is cloud, like a cloud, online, online storage siya ng mga documents mo. Ay, other locations mo is yung P C mo, yung local P C mo. And pwede ka rin mag-browse uh, or hanapin kung saan sa P C mo nakalagay yung gusto mong i-open na document. Sa baba, makikita mo yung mga different options. Now, pwede magkaiba tayo ng options. Depende kasi yan sa kung ano yung ginagamit mo na Excel. For me, yung ginagamit ko is when, uh, Microsoft three sixty-five, Microsoft three sixty-five. So, ito yung mga options na nakikita ko. Pwedeng iba yung makikita mo sa inyo. So, sa account, pag binuksan mo yan, dyan mo makikita yung personal account mo. Yan. Uh, dito natin makikita kung ano yung ginagamit ko na version. For me, it's Microsoft three sixty-five. Dito naman din pwedeng i-change yung appearance ng Microsoft Excel mo. So, uh, like for example, ito, Office theme, nakalagay white. Pwede natin palitan black.
or dark gray, or colorful. Balik natin sa white. No? Pwede din background. Palitan natin yung background natin. So, kung makikita nyo, yung background ko is circuit. Pwede natin palitan ng iba't ibang clouds, lunchbox, to, to customize your, ano, to customize your stars, three, everything. So, sa akin kasi circuit. So, ayan, babalik sa circuit. To, to ano lang. Depende sa kung ano yung mood mo or, style, or ano yung gusto mo or ano yung maganda sa mo. No? Sa akin, may update license ako. Since naka-license yung Microsoft three sixty-five ko, pwede kong i-update feedback if gusto natin mag-feedback ng anything. And lastly, meron tayong option dito. Sa options, dito natin pwedeng i-personalize yung Excel. Depende sa kung paano natin siya ginagamit. Uh, pwede natin i-change yung kung paano yung, yung appearance ng calendar, yung month, date, or year, uh, yung clock, uh, kung ano yung gusto nyong formula, kung may comma ba yung mga numbers and everything. Dito mo pwedeng baguhin yan. Pwede mo ding i-customize yung ribbons mo. Hindi na natin yan gagalawin. Sabi ko lang yung parang mga pwede natin gawin dito sa options na option. So, ayun. Ah, once i-cancel natin yun, ah, kung makikita nyo, hindi tayo bumalik dun sa startup menu because pinunta natin na tayo dito sa Excel na screen. Kung babalik tayo dun sa startup menu, punta tayo ng file, and mapapansin nyo na iba na yung uh, mga options natin. May mga additional options tayo dito na hindi pa naka, hindi pa readily available. Now, once mag-click tayo ng blank book, workbook, or any workbook dito, click tayo ng blank book and yan, may spreadsheet na tayo dito, may worksheet na tayo dito, kumbaga. Once bumalik tayo sa startup screen, ayan, available na yung ibang options, which we will explore later. So, muna, um, try to explore the startup screen ng Microsoft Excel. Puntahan nyo yung mga gusto nyo puntahan doon. Explore nyo, baguhin nyo, just to make sure alam nyo lang, alam nyo yung mga binago nyo. And if ready na kayo, pumindot kayo ng blank workbook and mag-start na tayong explore more yung Microsoft Excel. That's it for today. Good morning. Have a nice day.